Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ito po ang mga balita sa loob at labas ng Japan. Okay, ito po ay source from Japan News noong December nine, two thousand twenty-four. Bahay ng matandang lalaki pinasok ng magnanakaw. Hala? Tokyo Hachioji City, ayon sa news na ito, isang bahay ng matandang lalaking nasa sixty years old ang pinasok ng isang hindi nakikilalang salarin noong December eight, ganap ng alas dos media ng tanghali. Nagtag-, nagtagpo ang matandang lalaki at ang magnanakaw kung kaya't nanlaban ito gamit ang dalang flashlight ng magnanakaw. Gamit ang dalang flashlight ng magnanakaw. Hinampas niya sa mukha ng ilang beses ang matanda. My God! Mabilis na tumakas ang magnanakaw matapos saktan ang biktima. Ayon sa matanda na nagtamo lang ng light injury, Gaikokujin daw, foreigner daw ang salarin at mga nasa twenty anyos ang edad. Sira ang bintana ng bahay ng biktima at magulo ang loob nito na palatandaang merong hinahanap ang magnanakaw. Hmm, Gaikokujin ako, foreigner, ibig sabihin, ano kaya ito? <clears throat> Maghanap siyempre ng alahas o kung ano man. Well, we don't really know kung ano ba talaga. Anyway, matitrace yan kasi nowadays may camera na, no? Paglabas pa lang doon, sa labas matitrace na kung saan pumunta. Okay, ito naman po ang ating pangalawang balita. Source galing pa rin po sa Japan News, December nine, two thousand twenty-four. Vietnamese na lalaki sinaksak ng ilang beses. Patay. Ba yan? Nagasaki City, ayon sa news na ito, isang Vietnamese na lalaki nasa thirty to forty ang age ang nagtam- nagtamo ng maraming saksak sa katawan na siyang ikinamatay nito. Nangyari ang insidente noong December eight, ganap ng alas singko ng hapon sa isang dormitory ng company kung saan sila nagtatrabaho. Nakatanggap ng tawag ang mga pulis at pinunta na agad nila ito. Inabutan nila ang lalaki na duguan at agad namang isinugod sa ospital, subalit hindi na umabot at namatay. Marami daw itong natamong saksak sa upper body niya. Nakita din nila ang patalim na ginamit sa pananaksak. Inabutan din nila ang isang Vietnamese na lalaki sa scene ng insidente at malaking, malaki daw ang posibilidad na alam nito ang nangyari at ito ay kanilang iniimbestigahan sa ngayon.
Nakailan na tong ganitong insidente, no? Yung mga init ulo. Alam niyo mga kababayan ko, nandito tayo para magtrabaho. Ay, ang init ng ulo, ialis niyo po. Kung halimbawa nag-iinit ang ulo niyo, eh, lumayo kayo dun sa karap niyo, uh, ayaw niyong makita ang mukha. Lumayo na lang po kayo sa best thing. At sabay panalangin po sa Panginoon na baguhin ang inyong pag-iisip kung sakaling minsan over the, over the bakod na yung mga salita, di ba? Alam ko po yun yung feeling na gano'n, tao lang, pero iba pa rin yung umaawas. Sabi nga, mas maigi pa sabihin, ikaw ay ano, hindi, anong tawag, hindi matapang, kesa sa matapang ka, ang, ang baksak mo naman kulungan. Yan po ating masabi. Ito naman po ang pangatlong balita. Galing din po ito sa Japan News, December nine, two thousand twenty-four. Police in Hokkaido, patrol lagi ngayon sa convenience store. Ayan. Ayon sa news na ito, dahil sa mga sunod-sunod na nakawang mangyari sa mga convenience sa nasabing prefecture na pagkaram, na pagkasunduan ng mga convenience owners at local police na magkaroon ng cooperation. Napagkasunduan nila na magkaroon ng frequent patrol ang mga pulis sa bawat convenience. At meron silang i-assign na police officer, ilalagay din nila ang direct contact nito upang madaling matawagan. Ito ay nasa sticker at ididikit sa bintana sa pin oh, ito ay nasa sticker at ididikit sa pintuan ng harapan ng convenience store. Ang activity na ito ay tinawag nil- nilang Safety Station Support System. Okay, Safety Station Support System, at inumpisahan nila noong December nine. Ibig sabihin, nakakatakot pala sa Hokkaido ngayon, lahat ng convenience. Madalas siguro po talaga ang hold up. Ano? At naku, yan na nga ba. Ito naman po isa pang balita natin, galing din po sa Japan News, December twelve, two thousand twenty-four. Narita Airport, higpitan ang laban against drug smuggling. Ayon sa news na ito, sinimulan noong December ten ng Narita Airport ang kanilang nasa ang Narita Airport ang kanilang mas lalong pinahigpit ng monitoring against illegal drug smuggling. Ang company nilang ito, ang campaign nilang ito ay ipagpapatuloy nila until end of this year, kung saan lalong magiging crowded ang nasabing airport dahil sa dami ng nag- mag-travel during holiday season. Oo, sigurado yan, mga European, dami dalang taas ang dollar, no?
Nagdagdag sila ng maraming personnel at pati na din ang mga drug detection doctor ayon sa, de- sa data ng Narita nitong first half of the year. Lamang, meron na silang naharang na one hundred fifty-one kilos ng illegal drugs. Oh my God. Yan na nga ba eh. Ito naman po ang ating huling balita galing din sa Japan News. Nanay at dalawang bata natagpuang patay. Aichi, Nichio City. Ayon sa news na ito, isang nanay age thirty-eight years old at dalawang anak nito age two at isa pang ilang buwan na pa lamang na baby ang natagpuang patay sa loob ng kanilang bahay. Based sa scene, base sa scene kung saan sila nakita ang walang kaguluhan dito at walang bakas ng anumang sugat sa katawan nila. Kung kaya't malaki ang posibilidad na murder-suicide ang case na ito. Bandang, bandang nine p m ng gabi nang umuwi ang tatay, age forty-two years old, sa bahay, napansin niyang nakalock ang pinto at hindi pa natatanggal ang sinampay nila. Kung kaya tumawag siya sa mga pulis. Agad nila itong pinuntahan at nakita nila ang mag-ina na isang, sa isang room ng bahay ng parehong nakahandusay ng bahay. Agad nila itong pinuntahan at nakita nila ang mag-ina sa isang room ng bahay na parehong nakahandusay. Napansin din nila ang malakas na amoy ng gas sa loob. So, ibig sabihin, nagpa-suicide to, nag-ano siya ng gas, inopen niya yung gas. Sinama pa mga bata, ano ba naman niya? Ay, nako. Okay, maglagay po tayo ng isang bonus news naman. Ito po ang isang bonus news natin tungkol sa divorce sa Japan. Okay, ito po ay galing din sa Japan News, December fourteen, two thousand twenty-four. Ayon sa news na ito, simula March next year, posibilidad, possible, possible na ang hindi nag-appear sa court personally kung ang inyong divorce ay application ay umabot sa court or mediator. Gagamitin na lamang ang Terebi, ibig sabihin ang T V Denwa, ang T V Denwa video call para FaceTime upang maipakita ang appearance ng related party. Ang bagong rules na ito ay naisabatas na at sisimulan ang implementation na darating na March first, two thousand twenty-five.
Ito ay sinagawa upang mapangalagaan ang security at kapakanan lalo ng mga biktima ng D V domestic violence. Yan po ang ating mga balita. Kailan kaya maibababa naman ang divorce sa atin sa Pilipinas, di ba? Kasi alam ko po na-approve na yan, kailan di natin alam kung kailan ibababa mismo. Kaya marami pong mga kababayan tayo na gusto ng magpakasal. Meron naman po magpakasal dahil dati niyang asawa foreigner, and then gusto niya ulit mag-asawa. Actually, pwede naman pong makasal. Dito nga lang sa Japan ang magiging record nyo. Ang marriage nyo up to Japan lang. Ang sa Pilipinas, no record of marriage kayo kung sa second, magkakaroon kayo ng second husband. Pero not all, ano, lahat ng, kasi before may some city na hindi alam nyo, kailangan pa rin daw ng L C C M. Pero nagiging open na rin siguro yan. Anyway, yan po ang ating masabi. Hintayin na lang po natin divorce sa mga gusto magpag-recognition. Nasa sa inyo po yun. Gastos na, matagal pa. So, yan po. Ito po ang ating balita. Ito po si Vicky Ozawa. Mag-usap tayo. Galing po ito sa mga team natin ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Maraming salamat po.